Awardee Victor Donaire Cunanan. Si Victor Cunanan o Lolo Toto ay walumpu't tatlong taong gulang at kilala hindi lamang sa Barangay Tungkalan kundi maging sa iba pang lugar sa Davao dahil sa kanyang pagiging mapagbigay at matulungin sa kapwa magsasaka. Nagsisilbing guro, tagagabay at inspirasyon ng mga magsasaka upang maiangat hindi lamang ang antas ng kanilang pamumuhay kundi maging ang kanilang imahe sa komunidad. Mula nineteen seventy-one hanggang two thousand sixteen, si Lolo Toto ay nagsilbing volunteer educator at trainer para sa Davao City Free Farmers Cooperative o D F F C, kung saan siya ay tinuturing na isa sa mga naglatag ng pundasyon at nagsilbing isa sa mga haligi nito.
Dili lamang ang iyang pagkamag-uuma, bisan pa sa iyang pagka-profesional, nga dili lamang siya nagpatubo og tanom sa iyang panguma. Nagpatubo usab siya mga tawo nga gusto motubo sa ilang pagkatao.
Mula nineteen eighty-six hanggang two thousand seventeen, si Lolo Toto ay naging pangulo sa Katilingban o P S K ng Gagmay Kristohanong Katilingban o G K K, San Jose, Barangay Tungkalan, Davao City. At mula two thousand three hanggang sa kasalukuyan, siya ay nagsilbing consultant advisor ng D F F C. Masasabing malaking bahagi ng tagumpay ng D F F C ay dahil na rin sa naging ambag ni Lolo Toto. Nakilala ng iba't ibang organisasyon ang D F F C, kaya napapakinabangan ng mga magbubukid ang iba't ibang programa at serbisyo ng gobyerno at iba pang non-government organizations at religious groups. Sa loob ng tatlong dekada, ibinahagi niya sa mga magsasaka at miyembro ng kooperatiba ang kanyang mga kaalaman, karanasan, prinsipyo at pagpapahalaga sa larangan ng pagsasaka. Kilala siya sa pagtuturo ng holistic approach o malangkobon sa Cebuano sa pagsasaka at hindi kinakaligtaan ang espiritual na dimension nito. Aniya, ang mga magsasaka at magbubukid ay instrumento ng may likha. Ang gawain ng mga magsasaka ay hindi lamang magtanim at umani ng pagkain, kundi ang maging tagapangalaga rin ng kalikasan at kapaligiran. At dahil din kay Lolo Toto, mas lalong naunawaan ng kanyang mga kasama na ang pagsasaka at pagtatanim ay kapitapitagan at marangal na propesyon. Para kay Lolo Toto, hinahayaan dapat ng mga namumuno ang kanilang mga miyembro at kasapi na mag-isip para sa kanilang sarili at maging mapanuri. Hayaan silang matuto at makatuklas na hindi lamang umaasa sa sinasabi ng iba. Nais ni Lolo Toto na sila mismo ang makahubog ng solusyon sa mga suliranin at malampasan nila ang mga balakid at pagsubok gamit ang kanilang sariling dunong at lakas.
Para sa mga nakakakilala kay Lolo Toto, siya ay isang lider na instrumento sa paglikha ng mas marami pang mga lider.
Is very important to life, and because God wanted it to be very important to the farmers, it represents also the importance of an spiritual life. We have to rely much on the commitment of people to do the work of a leader. It's not so much of convenience, but, but because of willingness to sacrifice.